Grabe naman.
Lahat ang gagaling talaga, sobra.
Kahit na matigas ang puso mo, bato ka dito, maiiyak ka.
Parang kapatid ko yon. Yung isa parang nanay ko to ah.
Toxic!
Lahat ng mga Pilipino, lahat ng mga breadwinner sa, sa atin, sigurado ako makaka-relate sa pelikulang to.
Maraming pamilyang tatamaan.
Makaka-relate kayo and makikita nyo yung mirroring dito sa movie.
Siya yung umutang, ako magbabayad, Nay.
Yung nanay, gusto ko itali sa antena. Tapos yung uh, kuya, parang gusto kong iligaw sa palengke.
Parang ang hirap mabuhay sa pamilya na ganun kagrabe yung toxic.
Sobra siyang very close to home.
Totoong-totoo yung pelikula. Sana mapanood ng maraming Pilipino kasi lalong-lalo na na para ma-appreciate nila yung mga mahal nila sa buhay na nagtatrabaho sa ibang bansa.
Nagawa mo naman dati, Arsenio, hindi ba?
Lahat ng artista, so, sobra akong proud, sobrang galing.
Parang dito niya ibinuhos yung galing niya bilang aktor eh.
How to Get Away from My Toxic Family, now showing!
Mabuhay po kayo.